Maraming nagkomento dito sa M one, yung SENLO Mini Driving Light natin. No? Iba't ibang komento, may negatibo, may positibo. Pero ito ipapaliwanag ko sa inyo guys kung uh, ano kagandahan nitong mini driving light na ito at bakit hindi ito nakakasilaw talaga. Ito na guys yung nabili natin na SENLO M one Mini Driving Light. Ayan, so nabili natin to syempre, nabili natin to sa papspainstall. Ayan, so located at uh, sa may Pateros branch. So ito yung mga specs niya. Ayan, waterproof na siya. Ayan, I P sixty-eight. So one year warranty siya sa manufacturer niya mismo. So kung alam nyo guys yung Atom, so halos isa lang sila ng manufacturer. So parang magpinsan sila. Kaya maliwanag talaga tong ilaw na to. twelve volts siya. Ayan, tapos ito high power. Ito kung makikita nyo dito guys, yan, yung model niya. Yan, dito tayo sa M one Plus. Yan, low light niya six thousand K. Tapos highlight niya three thousand K. Yan, so version niya version three. So naman sa likod makikita nyo guys, yan yung model. Yan, kung M one siya, ito yung sa atin. Ito, I think ito no, three thousand lumens siya. Fan rotation twelve thousand R P M. Pero maliwanag na to guys ha. Meron pang mas maliwanag dito, yung alam ko yung X one Plus. Pero ito, sapat na to sa akin guys eh. Hindi ko naman kailangan ng maliwanag na maliwanag na masyado eh. Yan. So application, kung saan siya pwede sa motor, S U V, A T V, truck, electric bike, sa yate pwede rin. Ayan. So ito guys, pakita ko sa inyo kung saan nakakabit itong M one mini driving light natin. Ayan. So kung nakikita nyo guys dito sa may bandang ibaba ng Aerox natin. Ayan o. So hindi siya masyadong kita. Diba? Ang ganda ng pagka-setup niya. Ayan. So paano masasabing nakakasilaw siya? Kasi sa baba lang siya nakatutok. Ayan. So ito pailawin natin guys. Ayan o. Kita nyo guys ano. So kung saan siya nakatutok talaga. Ayan. Pababa, pababa yung ilaw niya guys. Yun. Diba? So kahit dito, tingnan nyo, kahit medyo malapit ka, hindi ka basta-basta masisilaw dyan guys. Diba? Para lang siyang uh, eagle eye kumbaga. Pero napakaliwanag niyan guys. Ayan. So dito, so halos nga hindi mo nakita dito, diba? Ayan. So pag malapit ka, hindi ka talaga masisilaw basta-basta guys. Ayan. So hindi siya nakakabala. So yung mga nagko-comment nga, sabi nila is nakakasilaw. So actually hindi talaga siya nakakasilaw. So eto nga guys, try naman natin yan dito sa gabi. Yan, pailawin natin. Tingnan natin kung saan nakatutok dyan guys ha. Tingnan nyo, focus lang kayo guys. Yun. So nakita nyo naman guys. So pababa siya yung ilaw niya. So yung nakita nyo sa video kasi medyo malayo yun. Sinum ko lang para makita nyo kung gaano rin ka-wide yung liwanag niya. So pag dito, ayan, high na yan guys, naka-high na siya. So ayan, yan mismo yung high niya.
So halos half pa rin guys. So pag malapitan, hindi ka talaga makakasilaw niyan. So pag malayo naman kasi hindi naman talaga nakakasilaw na yung mga mini driving light eh. Pag malapit lang naman talaga na kumbaga yung distance yung malapitan, so yun, masisilaw yan. Pero ito kasi, yung setup natin ito is nakababa. And napaka-useful nga sa mga rides yan. Ginamit ko na rin to sa gabi. Ah, nag-rides kami. So napakaganda ng setup niya. So ganong setup sana yung maganda guys. So yung hindi ka nakakaabala sa mga motorista. Kaya yung sinasabi lang uh, nakakasilaw, nakakabala, hindi po, hindi po yan nakakasilaw sa mga makakasulubong natin na motorista. Alright?